Nakawala at nakipaghabulan sa mga residente ang isang elepante sa South Africa, habang sa Amerika, isang usa nakipagsabayan sa mga skier. Ang Frontline News Abroad sa report ni Shyla Francisco.
May nakijoin sa skiing session ng grupong ito sa Teton County sa Wyoming sa Amerika. Isang malaking usa.
Go faster!
Ang kumukuha ng video, sinigawan na ang isa niyang kasama na bilisan ang pagsiski dahil nasa likod niya na ang usa. Pero ang usa, ayaw patalo. Naungusan pa nga niya ang ibang skier. Ayon sa nagve-video, nagulat sila lalo na nang makalapit ang usa ng halos sampung talampakan. Mabait naman daw ang hayop at walang nasaktan sa kanila. Sa South Africa naman, may elepanteng naggagala. Nakatakas daw ang elepante mula sa Kruger National Park. Mukhang nag-enjoy naman siya sa labas at tila nakipaglaro pa sa mga residente. Pero dahil mailap, pahirapan ang paghuli sa kanya. Ang ibang residente, binabato na siya sa takot. Mukhang di yan nagustuhan ng elepante at gumanti ng pagbuga ng tubig. Sa huli, na-corner ang elepante at ibinalik sa National Park. Wala namang nasaktan sa insidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.